Dumadaing na ang mga mangingisdang Pinoy dahil sa konting huli dahil sa presensya ng mga Chinese militia. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Kumpulan ng mga Chinese militia vessel ang bumungad sa mga tauhan ng B F A R sa isinagawang resupply mission sa Recto Bank. Hindi bababa sa labing-anim na barko ng China ang tila hindi na umaalis sa Reed Bank. Alas sais ng umaga nitong Abril twenty, nang marating ng B R P Datu Pagbuaya ang Recto Bank sa West Philippine Sea. Dalawang araw na naglayag ang barko mula sa Orion, Bataan para sa resupply at maritime patrol. Hindi tulad ng nakaraang misyon, walang nagpakita na People's Liberation Army Navy o Plan ng China. Wala ding bumuntot na Chinese Coast Guard sa kabuuan ng paglalayag. Sa kabila nito, walang sinayang na oras ang mga taga-B F A R at agad ipinamahagi ang kanilang dalang krudo. Mga mangingisda mula Cebu, Bohol, Palawan at Mindoro ang nabigyan ng tig-isang toneladang gasolina. Hindi man sabihin ng mga mangingisda kung gaano sila kasaya sa dalang regalo at presensya ng barko ng Pilipinas, bakas naman ito sa kanilang mga ngiti at kaway. Pero kung ang problema sa mahal na krudo ay napunan ng B F A R, hindi naman alam ng mga mangingisda kung paano nila susolusyonan ang problema sa paunti ng paunti na huli sa lugar. Isa sa kanilang sinisisi ang ilang taon ng pananatili ng Chinese militia vessel sa Recto Bank. Sabi ng mangingisdang si Lito, kung dati-rati ay toneto nila ng isda ang agad nilang nahuhuli kahit ilang araw pa lang sila sa laot, ngayon kinakailangan pa nila minsan magdagdag ng araw sa karagatan para lang matiyak na may maibebenta silang isda.
Pag na, wala dito, wala sila, sila dito, medyo malawak yung marating natin. Eh, walang maharang. Eh, yung mga kuan, Chinese Coast Guard, harangin ka na dyan kahit di sasabihin na, harangin ka na dyan. Lapit-lapit ng kuan, yung Palawan dyan. Yung dyan na sila nanghaharang. Uh, kuan, marami yan dyan, barko dyan sa Sabina. Uh, kuan din doon, mga trenta, uh, trenta ka.
Wala din daw Panama ang maliliit nilang bangka kung ikukumpara sa kayang gawin ng naglalakihang barko ng China.
Hindi namin kaya <laughs> tanggol kasi wala man kami gawa, mga kuan eh, bakal yun yun, mga barko nila. Lalaki, kami bang, kahoy lang. Kaya mahirap ma kuan, mahirap kami ang mapagtanggol dito kasi kuan nga, ito, kahoy lang, kanila bakal. Pag binunggo kami, wala, lubog. Okay lang yung kanila kay bakal, hindi yan basta-basta. Kami ang kawawa kung pilitin namin.
Si Lito may hiling kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Yun nga, yung panawagan ko, yung dapat maaksyonan yung ano, dito sa West Philippine Sea para kuan, yung mapaalis yung Chinese dito. Kasi kuan, ganito, pag hindi makaalis, wala, ay hirap na hirap talaga yung ang isda dito sa Pilipinas.
Habang ang ibang mangingisda, pinipilit na lang daw makipagkaibigan sa mga Chinese militia para lang hindi maitaboy.
Kung wala kaming mga pagkain at saka mga sigarilyo, magpunta kami, binigyan din kami sa kanila.
Nanghingi kami ba? Ah. Palitan ng pugita.
Bukod sa resupply mission, isa rin sa pakay ng B F A R sa pagtungo dito sa Recto Bank ay para suriin ang sandbar na ito na nasa aking likuran na ginagawang pahingaan ngayon ng mga mangingisdang Pinoy. Nais nila kasing masuri kung yung sandbar na nandito at yung corals na nakatambak dito ay natural o hindi. Kasabay ng pagputok ng umaga nitong Abril twenty-one ay ang paglitaw naman ng Chinese Coast Guard na may bow number four two zero two. Nagpaikot-ikot ang C C G sa lugar kung saan nakaangkla ang barko ng B F A R. Pero dahil mababaw na bahagi ang kinaroroonan ng B F A R, nagbaba na lamang ito ng rib para lapitan at usisain ang kumpulan ng mga Filipino fishing boat at B F A R. Nakunan din ng B F A R ang pagsampa ng mga tauhan ng C C G sa Chinese Militia vessel. Ilan lamang yung tulad nitong Chinese Militia vessel na barko ng China na nananatili na dito sa Recto Bank. Pero sa kabila ng kanilang presensya ay tuloy at kalmado pa rin nangingisda yung mga mangingisdang Pinoy dito sa bahaging ito. Kinabukasan araw ng Lunes, isinagawa naman ng B F A R ang Maritime Patrol. Sa pagkakataong ito, target nilang mahanap ang dalawang fish aggregating device o payaw na nilagay ng mga mangingisdang Pinoy. Sampung payaw ang inilagay sa Recto Bank. Pero sabi ng mga mangingisda, anim na lang ang nakikita nila. Hindi naman makumpirma kung inanod ang mga ito o sadyang pinutol. Mga mangingisda mula sa Quezon, Palawan yung naglagay ng payaw na ito dito sa bahagi ng Recto Bank. At ayon sa kanila, malaking bagay yung payaw na ito para mas dumami yung kanilang nahuhuling isda dito sa bahaging ito.
Those reports are still subject for verification, sir. But uh, other than that, sir, yung mga factors na gano'n, sir, pwede naman po natin masabi na tinangay lang po siya ng mga agos, sir. Not necessarily na may pumutol o may nagtanggal po, sir.
Sa kabila ng presensya ng mga barko ng China sa teritoryo ng Pilipinas, tiniyak ng B F A R na hindi sila mapapagod na alalayan at bantayan ang mga mangingisdang Pinoy na araw-araw nakikipagsapalaran sa mga dayuhan. Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.